Maxene Magalona, sunod-sunod ang cryptic post na tila tumutukoy sa kanyang kapatid na si Francesca M. Tila kahit hindi nagbibigay ng official statement ang Magalona siblings maging ang kanilang mommy na si Pia Magalona, sunod-sunod naman ang masasakit o cryptic post ni Maxene Magalona sa kanyang mga social media. At dahil sunod-sunod din ang gig ngayon ni Francesca M, kung saan kinakanta ni Francesca M ang mga hit songs ng master rapper at namayapa niyang ama na si Francis Magalona. Nagbahagi naman ng mga larawan si Maxene Magalona na ang background music ay kaleidoscope. Bukod dito ay kapansin-pansin din ang mga sunod-sunod na IG story ni Maxene Magalona. Isa na nga dito ay ang kanyang caption, "This is a cute post. Scroll through the read all the motivational messages." Ngunit kalakip nito ang isang emoji. Nakalagay dito, "Crying but still trying." At dahil hindi pa rin makaget over ang mga manunood maging ng mga netizens, may ibinahagi pang isa si Maxene Magalona. Ani nito, "Whatever you might be going through, remember, it's temporary." Komento nga ng isang netizens, "Ganyan talaga pagdating sa showbiz, hindi ka na nasanay, Maxene Magalona." Payo pa ng isang netizen at nag-comment, "Lilipas din yan at makakalimutan ng lahat." Nagbahagi din si Maxene Magalona ng ilan sa mga bagay na talagang makapagbabago umano sa kanilang buhay. Ani tuloy ng isang netizen, tila ginagamit umano ni Maxene Magalona ang kanyang pagiging motivational speaker upang mailahad ang kanyang tunay na nararamdaman through social media na hindi binabanggit ang pangalan ng kanyang kapatid na si Francesca M. Nagbahagi din si Maxene Magalona na tumutukoy naman sa mga adults at pagiging responsable. Ayon sa kanyang naging post, "As adults, we are responsible for openly communicating our issues or problems, and we are not responsible for the emotions of other adults." Ibinahagi din niya sa kanyang IG story ngayong araw ang isang quotation mula sa Twitter. Ani dito, "Usher was right. Situations will rise in our lives, and we really do have to be smart about it." Kapansin-pansin naman ang lahat ng kanyang naging post ay tumutukoy sa mga problema o mga issue tungkol sa kanilang personal na buhay. Kaya naman hindi maiwasan ng mga netizens na talagang maramdaman na apektado si Maxene Magalona sa ginawang paglantad ni Abegail Rait at ng nagpakilala niyang kapatid na si Francesca M. Gayunpaman, ani ng mga netizens ay sana matapos na ang kanilang issue at tanggapin ang kanilang kapatid.